So for tonight, pakinggan natin si Ben Tulfo at saka si Attorney Libayan dahil may magandang topic sila ngayon. Let's see.
Kayo, sampid lang kayo dyan na nakikinabang. Kung pera man o ano ang dahilan. Kayo pa yung mas magaling sa kuya.
Po hinuhusgahan ng kapatid ko. Ayaw ko po sanang
Yan, hindi naman kasi panghuhusga yung ginagawa natin. Kasi nakikita natin kung ano yung ginagawa niya. It's just a matter of knowing if it is right or wrong. Ganto kasimple yon. Nakakita ka ng tao na minura yung isang tao. Tanungin mo yung sarili mo, tama ba yung ginawa niya o hindi? Dalawa lang yon. Hindi pwedeng at least nakatulong. Kung mali yung magmura sa isang tao, mali ang tamang sagot. Hindi dapat kinukonsinti yon ang palaya at mga Tulfonatics. Pati nga kanyang kapatid, punong-puno na sa serapi nyo.
Gawin tong topic ko ngayon. Kaya alam mo,
Oh, kasuhan nyo din ng cyber libel.
Pipilitan ako. Alam nyo kung bakit kamakailan kasi tinalakay ko ang kabastusan at inasal nitong si dating senador na si Antonio Trillanes.
Nakita nyo ha? Kabastusan! Look at the terms na ginagamit niya, na kinukumpara niya dun sa kanyang kapatid.
Alam nyo kung bakit kamakailan kasi tinalakay ko ang kabastusan at inasal nitong si dating senador na si Antonio Trillanes na aking mismong naranasan. Noong ako'y naimbitahan in 2018, tandang-tanda ko pa. Dumadagundong sa aking tenga.
Yan, yan. Napag-usapan na natin yan. I-fast forward natin dun sa kanyang kapatid, ha?
Nung ako po'y inimbitahan kasama ang aking kapatid na si Erwin 4 na yung kong kontrata na yon is government to government. Yung kabastusan na ako'y tinawag na sinabing ninakaw ko raw yung sinasabing ng aking mga kapatid sa kanilang larangan. So I stay away from them.
Forward natin.
Hindi
<laughs> Stay away from them, Lolo Ben!
Dito, dito, dito.
Kaya ba hindi ka...
Yan.
That's why I said bring it on. Because may mga sworn affidavits doon. Isipin mo, yung pag-death wish sa tao, katuwaan lang sa'yo.
That's history already, Raffy Tulfo. And it will not stop there.
No. Believe it or not, take it or leave it, I don't care. I already stated my point. Ngayon mga boss, naniniwala po ako, may kasabihan po tayo. The burden of proof is with the accuser and not with the accused. Nag-aakusa ka? Inaakusahan mo?
Di ba basic yon? Pero si Raffy Tulfo iba. Kaya nga hindi siya agree. Di ba? Kaya hindi agree si Lolo Ben. Pero bakit, Tulfonatics, kayo, agree kayo kay Raffy Tulfo? Kapatid niya mismo, halos lahat ng tao, pwera lang Tulfonatics, pwera lang Ampalaya, sinasabi na tama yung ginagawa ni Lolo Ben. Ah, sorry, sinasabi na mali ang ginagawa ni Lolo Ben. Ang nagsasabi na tama, kayo lang. Nasaan ang problema ngayon?
Ikaw ang magpapakita ng ebidensya laban doon sa taong inaakusahan mo.
Oh, Lolo Ben, eh bakit ganon? Ito mga Tulfonatics at saka Ampalaya, kung magbintang si Raffy Tulfo, palakpakan sila. Tama lang yan. Kurap talaga yan. Kahit walang ebidensya. Bakit?
Naniniwala po ako roon. Naniniwala po ako sa sinasabi nila na baliktad na ata. Aakusahan mo. Pagkatapos, ang patunay ay doon sa taong inaakusahan mo.
Di ba? It's a joke, Lolo Ben. Yan ang tinatayuan lagi ng iyong kapatid. Na matagal naming pinaglalaban dito sa batas natin, Lolo Ben. Sali ka na sa group chat. Lolo Ben, PM ka lang. Oh, let's go.
Bali. Yung nag-aakusa, kinakailangan may mga ebidensyang patunay na. Right in your hand. Ang nangyari, ito po, ano? We're supposed to have the legal jurisprudence na magsasabing you are innocent until proven guilty. Na
Sabihin mo rin yan sa kapatid mo. Kasi siya na yung naghuhusga sa mga tao. Judge, jury, and executioner.
baliktad, boss.
Okay.
Siguro tama na yan. At kung gusto niyo panoorin ng buo, i-search lang niyo sa YouTube kay Ben Tulfo. Thank you.